Panibagong araw, panibagong bike day. Bike to work tayo ngayon, Cavite hanggang Taguig. Monday nga pala tong ride natin. 7:30 AM tayo nag-ride out. So galing SM Bacoor, binaybay lang natin tong Aguinaldo Highway. Tawid sa Zapote. Dahil rush hour, iwas tayo Diego Serra, kanan tayo dito. And then mag-U-turn. Pagtawid kanan papunta ng Tramo. Dire-diretso, pinakadulo, kanan tayo papunta ng Villar Sipag. Yan, nasa kaliwa natin guys yung logo. Pinakadulo nito, aakyat tayo sa may tulay sa may SM Sucat. Max effort dapat doon para di masyadong sagabal sa mga kotse. Problema, pagbaba, sobrang traffic. Nag-eembudo kasi dyan dahil sa ginagawang flyover. Buti gravel bike dala natin. Dito na lang tayo sa sidewalk. Wala pa namang naglalakad eh. And then paglampas dun sa embudo, wala na traffic halos doon. Lagpas ng Kaingin Road. Then pinakadulo ng C5 extension, kaliwa tayo papunta ng service road. Kaso isa pa tong sobrang traffic din. Pagdating sa intersection, kanan tayo papuntang Salis Bridge. Tatawid tayo sa dalawang traffic light. And then ito yung pinaka-favorite kong hatawin sa bike to work ko. Yung ahon papunta sa may base. Mahaba dito, puro naman bike lane. Pero yung malapit sa McKinley, halos pumapasok na yung mga motor. Wala eh, sobrang traffic talaga. Dito na lang ako sa gutter dadaan. Tawid tayo sa McKinley Hill, papasok ng BGC. And then dun tayo magpa-park sa may Uptown Mall. Grabe, buti na lang nagbike tayo. Kapag nag-drive ka o commute, sigurado aabutin ka ng siyam-siyam dito guys. By the way, may guard dito. Lock ko na muna bike ko. Ride safe!